Hi guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po kami ngayon sa Barangay Casandig, Paranas, Samar. Dito po kami sa resort ng Crisanta Teresa Spring Resort. Pag kayo po ay pumunta dito sa resort na ito, talaga pong mamamangha po kayo sa lugar dahil po ito ay napapalibutan ng iba't ibang uri ng punong kahoy at mga halaman.
Ano ba daan ito? Malaro nito pagparaan.
Yung lugar na uh, ito po guys ay yung side niya ay may ilog. Tapos may pool po sila na running water lang po siya. Hindi po stagnant yung tubig. Talagang malinis po yung kanilang tubig dito at napakalamig. Yung mga cottages nila ay aabot ng seven hundred pesos. Depende po sa lakihan. At meron din naman four hundred pesos kung magre-rent lang po kayo ng payong. At meron din po sila dito kayak. Pwede po kayong magkayak doon sa ilog. Safe naman po. Kasi may mga area lang po na pwedeng magkayak para hindi po agusin ng ilog. Yan, makikita po ninyo dito guys na marami din po silang mga punong kahoy. Talagang nakaka-nature po ang lugar na ito. At meron po din po silang swimming pool para sa mga bata. At pwede naman maligo dito yung mga matatanda din po. So yan po yung kanilang swimming pool. Napakalaki po ng kanilang swimming pool. At pwede din po kayong mag-overnight stay dito sa resort na ito.
At tuman, adaman, ginulat, kayak na kam.
Ang kanilang rooms ay two thousand five hundred pesos, good for six.
Miguel, Mix, magkayak na kam.
Overnight na po yan. Yung entrance fee po nila dito ay fifty pesos pag adult at yung mga bata naman ay thirty pesos. No, meron din silang internet dito, piso wifi, at meron din naman po silang tindahan na pwedeng bumili ng mga pagkain. Napakaganda po ng lugar na ito guys. Highly recommended para doon sa mga naghahanap ng lugar, lalong-lalo na kung ikaw ay sawang-sawa na sa buhay sa city at gusto mo naman maiba yung lugar, gusto mong mag-relax, gusto mong mag maalis ang iyong stress, pwede po kayong pumunta dito sa Samar. Ito po ay sa Barangay Casandig, Paranas, Samar. Tara guys, punta na pa ko yun, na, punta na po kayo dito sa Crisanta Teresa Spring Resort.
Ako nga mismo, experience ko dito guys, nung una ko siyang puntahan talagang nabighani ko. Sabi ko, wow, napakaganda naman ng lugar na ito. At meron din silang part doon na meron silang grotto ni Mama Mary. So yung gustong mag-pray, magdasal, pwede po kayong pumunta dito sa may grotto po nila guys. Kaya guys, kung kayo ay naghahanap, dito lang po yan sa Samar. Safe naman po dito sa Samar guys, wala pong problema. Mababait po yung mga tao dito. Talagang safe na safe po kayo. Kaya guys, punta na po kayo dito sa amin sa Samar at ikutin ang beauty ng Samar. Talagang mamamangha po kayo. Napakaganda. Wow. Yan po yung swimming pool. Napakaganda, very relaxing. Nakikita nyo doon, yung banda, yung kanilang mga rooms. At meron pa silang building na ginagawa para ma ano nila, accommodate nila yung iba pang mga turista na gustong pumunta dito sa resort na ito guys. Yan lang po guys. Sana i-follow nyo naman ako, MerSen Vlog. Maraming salamat po guys. God bless you all sa panonood.